So, what's up mga par? And kumusta ko yung lahat? Nandito naman tayo, eh nagbalik naman tayo mga par. Kasi mag-react tayo. Kasi mga par, sabi ng taga-kongreso ay magpa-file sila ng pang-apat na impeachment versus laban kay VP Sara. Mga par, kailangan pa bang magkagulo tayo? Kailangan pa bang magkagulo yung mga leader natin nang dahil lang sa pera, nang dahil sa pera ng taong bayan? Kasi mga par, yung mga buhaya nga nasa kongreso ngayon ay gusto nila mapatalsik yung mga Duterte sa pwesto. Kasi mga par, hindi lang sila makinig sa taga-COA. Kasi yung taga-COA ay nagpaliwanag na ang COA tungkol sa confidential funds ni Sara. Bakit gusto pa nila na magkagulo? Kasi mga par, yung taga-kongreso ay matigas lang yung mga ulo nila. Kasi gusto lang nila na talagang mawala yung mga Duterte sa posisyon. Kasi mga par, pag nandun ang mga Duterte sa posisyon, kasi mga par, yung mga illegal nila na mga ano-ano pa dyan, hindi maganda ang pagtakbo ng kanilang negosyo na sila lang ang nakaalam sa negosyo nila. Kasi yung mga negosyo na hindi maganda tulad ng pagbibenta ng drogas, eh talagang bawal yun sa mga Duterte. Kaya mga par, yung mga kongreso nga nakaupo ngayon, ano siguro mga par, may mga negosyo siguro sila na pagbabawal sa ating batas. Eh, kasi kung bakit gusto nila matanggal yung mga Duterte. Kasi alam natin, alam ng taong bayan na ayaw talaga sa mga Duterte yung pagbebenta ng kahit ano-ano pa dyang mga ipagbabawal sa ating batas. Kaya siguro gusto ng mga kongreso na mawala sa mga posisyon yung mga Duterte. Matitigas lang yung mga ulo yung nasa kongreso mga par. Matitigas. Kasi di ba sinasabi ng ni BBM na wag na lang sana ituloy yung impeachment kasi hindi maganda yon sa ating bayan. Kasi marami pang hinaharap na problema, lalong-lalo sa panahon natin ngayon mga par. Eh, sinasabi yun ni BBM eh.
Na wag na lang sana ipatuloy yung impeachment. Wag na lang sana, hindi yun maganda na papatalsikin yung VP presidente. Kasi hindi yun maganda sa ating bayan. Yan ang gusto ni BBM. Kaso nga lang, mga par, yung mga congressmen, yung mga buaya nga nakaupo ngayon sa House of Representatives. Alam niyo mga par kung sino sila mga par. Hindi lang makinig sila ni BBM kasi gusto nila na walang makapapigil sa mga kahit anumang gagawin nila sa bansa natin. So mga par, abangan na lang natin yung anumang mangyari sa ating bansa kasi sobrang gulo na mga par. Ginugulo lang ito ng ating mga congressman. Yung mga congressman ang nanggugulo. So maraming maraming salamat mga par sa panonood ninyo sa aking video. And kung gusto nyo pang manood sa ating mga video mga par, eh paki-subscribe na lang po sa aking YouTube channel and masaya na tayo dyan.